So ayun guys, what is up? Nasa campsite tayo ng Montana ngayon dito sa Nueva Ecija. And ayun nga, matagal na namin plano to ni Mrs. Tatlo na kami nagpunta dito, kasama ko si Yana at yung asawa ko. And ayun, ang sarap lang sa pakiramdam ng ganito, relax. Andito na nga tayo sa Montana. At may mga nagsisigawan na other campers. Alam mo yun, dapat payapa to, payapa, pero nagsisigawan sila. Okay lang. Wala naman tayo magagawa dyan. Bata eh. So ayun, time check. 7:52 na ng umaga. Nandito tayo ngayon sa Mapalad, Santa Rosa, Nueva Ecija. Sama ko pa rin yung misis ko, tsaka si Liana. Si Liana ang sulok. So ito yung sakyan namin gamit. Yan. So guys, ayun na nga, nandito na tayo sa Montana campsite. And ayun yung view dyan. Bundok. At ito yung pinaka campsite. Ayan ang view. Shit. Ito yung parking lot. Ayan yung registration area. So merong isang estatwa dyan. Yan. Papasok tayo sa chest ng Titan. Galing nga pala kami San Miguel, Bulacan. And nandito kami ngayon sa Nueva Ecija, sa Montana campsite. Dumaan kaming Kalabasa actually, kaya lang ang hirap mag ano dun, mag tent pitching. Mas prefer dapat dun ano, cottage. Medyo mahal yung cottage nila eh. Saglit lang naman kami, hindi naman kami magka-camp dun. So dito na kami, diretso na kami sa camping site. And yeah, ang ganda. Ang ganda ng lugar. Yeah. Kami lang naka-tricycle dito. <laughs> Lahat naka four wheels. Kami tricycle. Oh, saan ka pa? Angas, di ba? Malay mo, someday, magkaroon tayo ng ganyan. Di ba? Someday, magka four wheels din tayo. Sa ngayon, tricycle muna. At least na-enjoy natin yung buhay with our family. Yun ang importante dun. Hindi importante yung ano eh, yung sasakyan. Yung adventure, yung journey kasama yung family mo. Yun yung importante dun.
So ayun guys, kakatapos lang namin mag-swimming ni Yana. And nagsisiuwian na yung ibang campers at kami kakadating lang namin kanina umaga. So ayan, pauwi na sila. At solo namin yung campsite. <laughs> Wala no. Walang tao. So kami lang mamayang gabi dito. Which is ayos. Kasi solo namin yung campsite. Walang ingay. Diba? Kami-kami lang dito. Bye campers! So ayun, <clears throat> tutour namin kayo dito sa Montana's campsite. And as you can see, walang tao. Ang ganda ng sunset.
And the birds.
At kami lang yung tao. Kagandahan dito sa Montana, no, meron silang ganito. <clears throat> If ever maghuhugas ka ng plates or may mga karne kang dala, meron silang kitchen sink na ganyan. Maganda din yung kanilang liguan. Meron din basurahan, syempre. Tapos, meron silang hilamos, kung saan pwede maghilamos. Ayan. Yan, meron silang, ito pang hilamos lang to. Bawal mag ano dito, maghugas ng plato. Kasi, yan.
Kanina naghilamos ako dun.
Meron doon eh. Tapos yung banyo nila, ito sa girls. Yung mga cubicle nila, malinis din. May tissue, tsaka may bidet nasa lapag.
Hindi ko...
<laughs> Hindi nila na ilagay mo doon, sabit mo doon.
Ako naglagay niyan. Paano kasi? Hindi ko masabi ko.
So ayan, di ba?
Tugtong.
Tapos ayan, may charging station din. Ayan yung charging station nila.
And may sprinkler.
Yung charging station nila, open daw siya 24 hours. So anytime pwede ka mag-charge dyan. Dami niya, 1, 2, 3, 4. Dito nga pala guys, sa Montana, bawal ang manigarilyo dito at bawal yung vape. Tapos, bawal din yung karaoke, bawal magdala ng speaker. As in, tahimik lang dapat. As in, one with the nature lang. Wala rin masyadong signal.
Bonfire.
So, ayan, yung pinaka bonfire. Habang nagbo-bonfire kayo, pwede kayong mag-swing.
Ay, hindi no.
At meron din doon ang isa. Ayan.
Diba? Ganyan. So, ayun, ito yung part ng campsite. Yan yung itsura ng part ng campsite at kung ano yung meron dito sa campsite. So, habang nagka-camp kayo, may CR dyan, may charging station, may pagbo-bonfire. Tapos, ayan. So, ito kasing si Liana. Ito kasing anak ko. Ipapasama siya kasi may playground dito at pupuntahan namin yung playground. So guys, ito yung magandang part dito sa Montana din, no? Kung meron kayong mga anak, talaga mag-e-enjoy dito kasi ang luwang ng kanilang playground. Tulad niyan, si Liana, mag-e-enjoy siya. So meron ding mga, ang tawag doon nak, dollhouse, toy house, playhouse, playhouse. May swing, may trampoline. This area is designed for kids. Tapos may seesaw. Meron ganyan, meron ganyan. May mga horse din. Tapos may pool doon. Yan, may pool din. Bukod sa playground, may pool din sila dito.
Ang gawa mo?
Nice pa.
Ay, ganyan ginawa mo sa spam?
Nilalat ko parang nakablank.
Ito lang nori.
Isa lang ginamit. Ay, hindi. Pang pansit kanto yan bukas.
Isa lang yung binili mo ganyan. Isa lang ba? Magkano ang isa niya?
35 tatlo.
35 tatlo? Ba't isa lang binili mo?
Nagtatanong ka bakit nakadami kung naka 1.6 na ako. Tapos ngayon, ba't isa lang binili mo?
Saan ba binili yan? Sa Easy?
Mm.
Oo. Wala nang sabaw ah. Inubos ko dyan. Huwag mo naman apakalakas ni. Sunog na! Ikaw kasi!
Masarap yan.
Masarap, sunog!
Tignan mo. Lasang ice cream yan. Tignan mo nga.
Yo.
Hinaan mo kasi.
Eh, ba't mo kasi inaano sa apoy?
Ganun nga kasi yun.
Hindi, ipapainitan mo lang para lumambot.
Oo.
Hindi yung sus. Oo.
Ikaw kasi.
Oh, kumuha ka na nung chocolate mo.
Yummy! Asan na yung aking...
Asan yummy? Yummy? Paano yummy? Paano yummy?
Hindi na ito may...
Shh. Huy.
Kasi hindi na nga mainit.
Shut up!
Paano yummy?
Ganito kasi yummy, ah. Ah, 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 mainit. <laughs> Ayoko sunog. Ito gusto ko.
Yo, what's up mga kapabor? Good morning. Yun, kakagising lang natin. Actually late na, no? 6:47 na. Medyo tanghali na eh. Pero ayun, ang payapa. Ang sarap ng feeling ng ganito. Yung feeling na puro kalikasan, puro ibon lang maririnig mo. Pakinggan nyo yung nature. Iwan ko muna dito to. So ayun, ang sarap lang sa pakiramdam, di ba? Ang sarap pakinggan ng kalikasan, sa totoo lang. Ang sarap pakinggan ng kalikasan, nakaka-relax, nakakatanggal ng stress, no? Yung gantong payapa na moment, payapa na lugar. <sighs> So guys, ito, papunta na tayo sa may sapot. Papunta na tayo sa sky deck. Yung pinaka view deck nila dito. At yun yung ahon. Hoy, hawak kayo ah. Medyo may ano naman, may mga stairs naman. Problema, matarik din siya kahit paano. Hindi naman siya ganun kataas actually. Medyo hindi na lang tayo praktisado.
Yung huling panik pa namin is nung wala pa akong diabetes. So ngayon, may diabetes tayo. Hindi na lagyan tayo ganun ka-active. Kita niyo yan. Nakikita na yung mga bundok. Oh, hirap. Hirap nang wala ng practice, wala ng exercise. Hindi katulad noon.
Tawagin mo si Mama, pasan mo, pagod na.
Ah! Ang hirap minang walang ano, wala na tayong ensayo. Di tulad dati. Nung active pa tayo, umakit sa mga bundok-bundok. Eh, napakababa pa lang nito, Diyos ko. Hindi katulad nung nagbabike pa tayo. Malakas pa tayo sa pagbabike. Shit! Ay, may hanging bridge.
Takot na nga ako eh.
Ba't may hanging bridge?
Napakataas. Uy, dito na, dito.
Hindi, ayos. Nandito na tayo. Atras ka pa ba?
Hoy, ako muna.
So mamaya na lang sa taas, guys. So guys, ito na nga, nasa tuktok na tayo. At yan ang view. Kita nyo, yung sa likod ko. Ganda. At ayun na nga guys, no. Nag-init yung phone ko eh, kaya kailangan patayin natin. So ayun, hindi ko masyado na pakita yung buong view sa inyo dito sa deck, no, sa sky deck. So dito ko natatapusin yung video na to. So ulit, nasa Montana campsite kami sa Gabaldon, Nueva Ecija. At ako nga pala ang inyong lingkod, si Nhap Favor, isang diabetic person. At enjoy lang natin ang buhay natin at gawa tayo ng maraming memories kasama ang ating pamilya. Yun lamang, salamat sa panonood. Yes!